Taong two thousand twenty-one nang maitatag ang Layad de Cordillera, isang lugar kung saan mabibili ang iba't ibang produktong gawa sa rehiyon. Sa kabila ng pandemya, nagsikap itong makabenta ng mga lokal na mga produkto. Makalipas ang ilang taon, isa na ito ngayon sa mga kinikilalang OTOP Hub o One Town One Product Hub sa Cordillera sa tulong ng D T I.
Andun po yung mga authentic na mga local products natin from the Cordillera. And actually, hindi na lang po from the Cordillera because we're already collaborating to other OTOP, OTOP to OTOP. So meron po kaming other products from Region one, meron din po from Region three, and then hopefully soon, nandun na din po yung mga uh, products from the other regions para makita natin kung ano po yung pinagmamalaki ng Pilipinas.
Nang magsimula ito, apatnapu't limang maliliit na negosyo ang natulungan nito pero mas dumami pa ito ngayong taon.
Nagkakaroon na kami ng mga trainings sa OTOP store. So it's not just an OTOP, it's also a learning center.
So, ongoing yan.
Yes po, ongoing po. So we've already, um, meron na po kami mga trainings na, na ginawa in the previous years. So we've conducted about um, almost thirty trainings na po.
Ang Layad de Cordillera ay isa lamang sa animnapu't dalawang mga OTOP Hub sa buong Cordillera. Ang mga ito naging malaking tulong para maiangat ang antas ng buhay ng komunidad sa lugar, habang ipinapamalas ang kanilang ipinagmamalaking produkto. Isa rin ito sa target na mapasukan ni Nanay Brigida. Sa tingin niya, mas makakatulong ito para mas makilala ang kanyang produktong knitted products.
Masaya rin ako, pangarap ko rin dahil nung nung nandun pa ako rin sa barangay, pumunta kami kina Konselor Tabanda doon sa Maynila. Yung may naka, naka-display lahat ng mga kwan ng mga gawa ng Philippines.
Mm-mm, kasi impakabsa.
Oo, nakakuan lahat talaga ang mga kwan nila. Eh kung papalarin at makagawa kami ng makapunta doon at maikon, maganda rin yun para mapakita. Sa bagay, yung gawa namin galing na nakita na nila sa abroad dahil yung mga bumili rin ng mga nanpunta sa abroad.
Nito lamang nakaraang taon, umabot sa higit one hundred sixty-seven million pesos ang kabuang benta ng mga OTOP Hub sa rehiyon. Galing ito sa isang libo tatlong daan at dalawa na mga M S M E o Micro, Small and Medium Enterprises ayon sa Department of Trade and Industry.
Yun po yung ideal sana, ma'am. Um, of course, we have also considered the availability of raw materials. Pero yun po yung goal natin, kaya natin tinutulungan itong mga M S M Es natin o yung mga autopreneurs natin para ma-meet yung mga, lalo na yung mga malalaking demands ng mga ating mga institutional buyers.
Gayunpaman, aminado ang D T I na marami pa ring dapat gawin para mas mapalakas pa ang O T O P na layong makapagbigay din ng local employment sa rehiyon. Mula sa animnapu't dalawa, plano pa nila itong dagdagan ng walo, partikular sa Luba at Pilar sa Abra, Pasil at Tanudan sa Kalinga, Calanasan at Kabugao sa Apayao, Hungduan sa Ifugao at Sadanga sa Mountain Province.
Through the O T O P, we would hope that uh, our M S M Es will be able to improve their products and um, make sure that they are export ready. So meron po tayong design track sa ating O T O P law that uh, encourages product development. So hindi lang po labeling ang pinag-uusapan natin dito. Kung food item po yan, masarap po ba siya? Uh, kung furniture siya, does it meet the standards of industry when it comes to particular pieces of furniture? Ang pinagkaiba po ng O T O P, yun po dapat marerelate mo dun sa lugar kung saan siya nanggaling.
Ang O T O P o One Town One Product ay naisakatuparan sa ilalim ng Republic Act Number one one nine six zero o O T O P Philippines Act taong two thousand twenty-three na layon pang palakasin at tulungan ng mga M S M Es sa iba't ibang parte ng bansa. Jose Robert Inventor, R N G News.